Yan na, mga lods, so fresh na fresh na yung ano natin, inahin. Oh, condition na siya mamaya yan sa ano, pagpapasuso niya. So yun, mga lods, so yung harang natin, yung isang oras bago natin yung buksan para talagang medyo di talaga basa dito at medyo natuyo na para bago natin sila papasukin yung mga biik. Yun na lang yan, mga lods, para di sila magtatae. Yan, ganda na ng ano natin. Ang inahing baboy natin, fresh na fresh na. So 8 days ito siya, mga lods, bago siya, mula nung nanganak siya, 8 days mula nung nanganak siya. Hindi ako nahirapan magpapaligo dito, mga lods, kasi meron akong ano, tawag ito, yung ginagamit yung tubig. So ano lang to, bubon. Tapos bumili lang ako ng water pump, mini water pump na maliit, yung tag 800 lang. So okay naman siya, malakas naman siya, pwede naman siyang magamit sa pag ano, washing, paglilinis dito sa kulungan. So, di ako nahihirapan, mga lods, pag maglinis ako at magpapaligo ako dito sa inahin baboy. Ayan, doon sila, mga lods, yung mga biik natin. Walong piraso yan. Hindi sila mababasa kasi andun sila sa kabila. Tsaka sinasanay ko yan sila, mga lods, para dating ng 25 days o paglipat natin, pagbukod natin sa kanila, hindi na tayo mahirapan kasi sanay na sila. Ayun, ipa yung inahin natin, condition talaga siya ngayon. Magpapasuso. So, bibirahan natin yan. Ayun, mga lods. Hello. Pagulungin natin yan. Ganun lang ako maglinis, mga lods. So, di na ako gumagamit ng walis kasi meron akong hose, tubig, water pump na ginagamit. Hindi to ano, lods, yung mumurahin lang to. DIY ko na lang. Gusto niyo ganito, ano nyo lang, sabihin nyo lang, gagawan ko ito ng video. Paano gumawa nito ng ano, DIY. Mga water pump. So, ganun na kasimple, mga lods. Kaya mahirapan paglinis dito na. Ayan, inahin natin baboy. Yan, mga lods.